Yung sinasabi mong general ay tiwalag na po yan sa Iglesia ni Cristo. Yan po ang pagkakaalam po namin. Matagal na po yung tiwalag sa Iglesia ni Cristo. Ibig po sabihin, wala na po yan sa kawan. Hindi na po yan Iglesia ni Cristo.
Yun pong mga napaloob sa Iglesia ni Cristo na hindi naman nakapanatiling karapat-dapat sapagkat hindi na sumusunod sa mga aral po ng Panginoon Diyos, eh itinitiwalag o inaalis sa Iglesia at yun ay hindi maliligtas.
Hindi na daw kaanib sa Iglesia ni Cristo kay Felix Manalo si General Nicolas Torre the third.
Gawin natin yung ipinagagawa.
Yan, may kita-kita, viral naman to sa social media.
Oo.
Sinasabi po na, General Torre, tama na yan, tigil nyo na yan, huwag na kayo, no? Uh, Iglesia ni Cristo ka pa naman.
Ah.
Diba? Ganun eh, Iglesia ni Cristo ka pa naman, ganito, ganyan, ganyan na sinasabi.
Pero dapat maging malinaw dyan.
Yan.
Totoo ba yung sinasabi nila?
Eh una po, hindi po totoo.
Na?
Sapagkat ngayon po, ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre.
Oo. Si General Torre. Hindi pala.
Dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Noon, dati, ibig sabihin, hindi na ngayon.
Hindi na po ngayon.
Ang nakakagulat, dating P N P Chief Rommel Marbil may revelasyon kung bakit itiniwalag ng Iglesia ni Cristo kay Felix Manalo ang bagong P N P Chief na si General Nicolas Torre the third.
You know, ito isang sikreto. I, I hope um, General Torre will uh, forgive me. But uh, this is one secret na ngayon ko lang nalaman. At, uh, you know, and uh, ito po is a secret. I hope uh, General Torre will not in any way uh, get mad at me. Alam mo, Mister General Torre was asked by by someone from from his religion na huwag tanggapin tong Re- Region eleven as R D Region eleven. Kung hindi, uh, you know, that's a political implication and that's a religious implication. And uh, I know Nick Torre choose the other side, uh, service first before anything else. And I congratulate you, boss. Uh, that's a, yun ang uh, hindi niyo po nakita. Uh, I think uh, natiwalag siya dun sa kanyang religion, and that's something that uh, ang sasabi ko nga, it's always service first before anything else. I congratulations po sa inyo. And all my respect and salute.
Sa pag-upo ni P N P Chief General Nicolas Torre the third, pinalagan agad ito ni Senador Rodante Marcoleta, ang mambabatas na kilalang kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo.
Naglagay siya ng P N P, si Torre na naman. Kilala niyo ba si General Torre?
Si General Torre.
Kung maalala ninyo na sa kasagsagan sa paghuli kay Pastor Apollo Quiboloy noon, dinamay pa ng mga kaanib ni Pacquiao ang relihiyong inaniban ni Torre.
In Jesus' name ka, pare! In Jesus' name ka! In Jesus' name ka! Iglesia ka pa naman. Ganyan ba tinuturo sa'yo ni Manalo? Iglesia ka pa naman!
Ngunit ayon naman sa isang kaanib ng I N C.
Pero dapat maging malinaw dyan.
Yan.
Totoo ba yung sinasabi nila?
Eh una po, hindi po totoo.
Na?
Sapagkat ngayon po, ay hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo si General Torre.
Oo. Si General Torre? Ay, hindi pala.
Dati po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Noon, dati, ibig sabihin, hindi na ngayon.
Hindi na po ngayon.
Hmm.
Oho.
Mad at me. Alam mo, Mister General Torre was asked by by someone from from his religion na huwag tanggapin tong Re- Region eleven as R D Region eleven. Kung hindi, uh, you know, that's a political implication and that's a religious implication. And uh, I know Nick Torre choose the other side, uh, service first before anything else. And I congratulate you, boss. Uh, that's a yun ang uh, hindi niyo po nakita. Uh, I think uh, natiwalag siya dun sa kanyang religion and that's something that's uh, ang sasabi ko nga, it's always service first before anything else.
Ating tatalakayin ito. Ang dating P N P uh, chief mismo, mga kapatid, na si uh, General Marbil ang naghayag ng revelasyon kung bakit naitiwalag si General Nicolas Torre the third. At alam nyo, dumami ang mga umanib sa I N C natatag ni Felix Manalo. Bakit? Dahil sa kanilang pagiging squatter sa pangalang Iglesia ni Cristo gamit ang mga aklat Katoliko. Halimbawa, dapat alam ninyo ito. At ito ang dahilan kung bakit daming natangay. Ito, pansinin niyo ang pahayag ng ministro gamit itong aklat Katoliko na ang pamagat ay Fundamentals of Catholic Dogma. At ito pinag-chop-chop.
Ang babasahin namin sa inyo isang aklat ng Iglesia Katolika Ang pamagat nito ay Fundamentals of Catholic Dogma. Ang sumulat nito ay nagngangalang si Doctor Ludwig Ott sa page two hundred seventy-four. Tungkol sa Mateo sixteen eighteen, si San Cipriano ay nagsasalita tungkol sa pagtatayo ni Kristo ng Iglesia ni Cristo at pinanganlan ng Iglesia na Iglesia ni Cristo. Yan po ang patotoo ng sumulat ng aklat. Ang Panginoon Kristo ay nagtayo ng Iglesia at ang sabi po niya, pinangalanan nito na Iglesia ni Cristo.
Yan, gamit ang uh, Aklat Katoliko, Fundamentals of Catholic Dogma, mga kapatid. Ang tanong, eh, bakit po ba tinawag na Iglesia ni Cristo ang iglesia na uh, itinatag ng ating Panginoon Kristo? Bakit yon ang nakasulat batay sa Fundamentals of Catholic Dogma? Yun po bang Iglesia ni Cristo, Church of Christ, ay tumutukoy sa inaniban nila na tatag ni Felix Manalo? Una, opisyal kasi na aral ng Simbahang Katoliko pag mabasa sa Aklat Katoliko ang salitang Church of Christ ayon sa Catechism of the Catholic Church, numero eight hundred eleven, this is the sole Church of Christ, which in the Creed we profess to be one holy Catholic Apostolic. These four character- characteristics inseparably linked with each other indicate the essential features of the Church and her mission. Yun pala, mga kapatid. Dahil ang tunay na Iglesia ni Cristo, sila mismo ang nagpatotoo kung ano ang tunay na Iglesia ni Cristo.
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusi pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Cristo. <laughs>
O galing na sa kanila mismo, mga kapatid, na ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo. Kaya sa paggamit ng mga ministro nitong Aklat Katoliko Fundamentals of Catholic Dogma na ano daw?
Ang babasahin namin sa inyo isang aklat ng Iglesia Katolika. Ang pamagat nito ay Fundamentals of Catholic Dogma. Ang sumulat nito ay nagngangalang si Doctor Ludwig Ott sa page two hundred seventy-four tungkol sa Mateo sixteen eighteen. Si San Cipriano ay nagsasalita tungkol sa pagtatayo
Kapansin niyo, binanggit diyan si San Cipriano. Kaya dito pa lang sa pag uh, sipi nila sa aklat, si San Cipriano, Katoliko yan. Mali ang propaganda ng Iglesia ni Cristo na ang pangalan na Iglesia ni Cristo ay itinakwil na ng Simbahang Katoliko. Bagkus, kung ating tingnan ang aklat na binabasa nila, mga kapatid, ang tunay na Iglesia ni Cristo ay makilala sa mga palatandaan, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, pa uh, tuloy natin.
ni Kristo ng Iglesia ni Cristo at pinanganlan ng Iglesia na Iglesia ni Cristo. Yan po ang patotoo ng sumulat ng aklat. Ang Panginoon Kristo ay nagtayo ng Iglesia.
Oh, yan. At ito'y malinaw na pang-squatter. <laughs> Bakit? Dahil lang ba nabasa nila ang Iglesia ni Cristo, pinatotoo na ng Otoridad Katoliko na yung inaniban at tatag ni Felix Manalo ay siyang tunay na iglesia na dapat aniban? Mali, dahil may iniwasan sila. Ito po ang iniwasan ng mga ministro sa aklat na ginagamit nila. Sa pahina two seventy, to describe the true Church of Christ, which is the Holy Catholic Apostolic Roman Church. There is no name more noble, none more excellent, none more divine than expression, the mystical body of Jesus Christ. See? Kitams? Kaya ayon sa kaanib ng uh, I N C, ano daw? Huwag magpabudol.
Palabas niyo yung tunay ng pagkatao. Huwag tayong manloko ng kapwa natin. Ganun lang. Kung minsan may na-upload tayong mga fake news, ay bunga lang po yun ng uh, kati, pati tayo nabudol din. Ganun lang po yun, mga mahal na kababayan. Pero hindi pang layunin ay mangloko po tayo ng kapwa. Masama po yun. Dahil mismo ang Diyos nakatingin po sa atin.
Kaya mag-ingat sa mga ginagamit nila ng mga aklat Katoliko at ito pa, dahil mabasa lang. <laughs> Ito mga kapatid, The Spirit of Catholicism by Carl Adam. At anong ginagamit nila dito?
Ngayon, inaamin po ba maging ng mga tagapagturong Katoliko na napakasamang kalagayan pagka ang tao'y nasa labas ng Iglesia ni Cristo? Pakinggan ninyo ang patotoo ng isang sumulat ng aklat. Ang babasahin namin ay The Spirit of Catholicism. Ang sumulat po ay si Carl Adam sa page one hundred ninety-two sa wikang Pilipino ko na po babasahin. Totoong may iisang Iglesia ni Cristo lamang. Ito lamang ang iisang katawan ni Kristo. At kung wala ito, ay walang kaligtasan. Na walang kaligtasan sa labas ng iglesia. Hindi po namin ito pahayag. Binasa lang po natin ang nakasulat sa aklat na ito. Uulitin natin ang sinabi ng sumulat ng aklat. Ang sabi niya rito, totoong may iisang Iglesia ni Cristo lamang. Alinsunod pa sa kanya,
O kaya kung may iisang Iglesia ni Cristo lamang at yung naunang Iglesia ni Cristo ay walang iba.
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusi pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Cristo. <laughs>
Ngayon mga kapatid, dahil ginamit nila uh, sa patotoo na kailangan kang aanib sa Iglesia ni Cristo upang maligtas ka. Ito po pang Iglesia ni Cristo na tinutukoy diyan ay ang Iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo. Ating ituloy lang pagbasa kung anong iglesia na dapat aniban upang ang tao ay maligtas. Ito po ang iniwasan nila mga kapatid. But the Catholic Church alone preaches like her divine master, like one having power. Matthew chapter seven verse twenty-nine. By the unbroken series, kulang ng S. Ah, sandali. No. Oh, lagay natin. Ah, nagkulang ng S. Okay. So, uh, unbroken series. Okay. Ito mga kapatid, ang Mabasa natin. Ito ang iniwasan. Ha? But the Catholic Church alone preaches like her divine master, like one having power, Matthew chapter seven verse twenty-nine, by the unbroken series of her bishops. She stands in a real historical connection with Christ and His apostles. O see? Kaya mga mahal na kapatid, uh, sa susunod, isa-isahin natin itong mga aklat Katoliko na ginamit nila. Dahil, nakita nyo ba, yung mga aklat Katoliko na ginagamit nila, pag nabasa Iglesia ni Cristo, abay, inaangkin na, ini-squat na sa siktang tatag ni Felix Manalo para patunayan na ang Iglesia ni Cristong tinutukoy at binanggit ng otoridad Katoliko ay yung inaniba nila. Mali, mga kapatid. Dahil kung ituloy natin pagbasa, walang ibang Iglesia ni Cristo na binanggit sa naturang aklat kundi ang Iglesia Katolika. Kaya, mag-ingat. Halatang winawalang bahala talaga ng mga ministro ni Felix Manalo ang konteksto at ang diwa ng mga aklat Katoliko para lang makagawa o magawa nila yung nais nila. Pinipilipit at ginawang squatter na ang bawat bahagi upang umayon sa kanilang propaganda at kasinungalingan. Kaya kung balikan natin ang kanilang kaanib, ano daw?
Palabas nyo yung tunay ng pagkatao. Huwag tayong manloko ng kapwa natin. Ganun lang. Kung minsan may na-upload tayong mga fake news, ay bunga lang po yun ng uh, kati, pati tayo na budol din. Ganun lang po yun, mga mahal na kababayan. Pero hindi po ang layunin ay mangloko po tayo ng kapwa. Masama po yun. Dahil mismo ang Diyos nakatingin po sa atin.
Okay, wag magpadbudol. Masama yon. Imagine kung meron man tayong konting common sense, mga kapatid, sa paggamit nila sa iba't ibang mga aklat Katoliko. At sasabihin, kahit otoridad Katoliko, pinatunayan na sila umano ang tunay. Okay?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light.
I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.